So unsa man mga higalay direksyon aning dagana ron? Kini makapahatag man ni og makahatag man ni mahigalag pagdasig sa ubang mga congressmen nga okay ra tag mangawat ani mga senador, okay ra basta kay ayaw gyud og ayaw gyud og uh, lahi-lahi nga kuan. Linya lagi ta pirmi sa gamhanan nga administrasyon. Kay ang targeton kadto mang mga nisunga nga. Ha? Tumo ni tan-awon mahigala kana sa tanan kasabot na sa tanan umingon ka may eleksyon pila man ko kabuok kuno nila diha nga gi giamutan man gila mga kontraktor. Napa magani mahigalay uban gani di ay nga do na mga higalay mga uh, kumpare nga mga contractors. Okay ra ba nato i-play ning sa Bilyonaryo Channel, no? Dili ra sa mo ko ani. Ato na acknowledge. Ah, kini oh. Wa pay labot ha ang gi ang gi ang gi question pa ron Discaya pa kini pa mga higalang question about mga higala ni Wawao ug katong sa Sims. Wa pay labot ni higala niya pay report sa kunay nga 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 mention pa ni kisa day mga kumpare o mga kumpadre di aning kalakiha. Kaya atong paminawon kuno dong anims. Kini kini
Si Quezon City First District Representative Arjo Atayde ang nakuhanan ng tinatawag na resibo. Spotted din sina Senador Francis Escudero, Raffy Tulfo at Mark Villar kasamang isa pang government contractor. Ang detalye sa agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Sa nagpapatuloy na mga investigasyon sa flood control scandal, maraming naglutang ang larawan ng mga kontratista kasama ang ilang politiko. Pero sa labinlimang kontratista na binanggit ni P B B M matapos ilunsad ang isumbong sa Pangulo website, ang mag-asawang Discaya at mga kumpanyang nakakabit sa kanila at may-ari ng Wawao Builders at Sims Construction Trading ang sumailalim sa matinding pagtatanong sa Senate Blue Ribbon Committee sa pinakahuling pagdinig. Present naman ang labinlima sa nakalipas na mga hearing dahil sa subpoena na pinadala sa mga hindi nakadalo noong nakaraan. Si Lawrence Lubiano na may-ari ng Centerways Construction ay nag-isa pa lang sa Kamara kung saan kinumpirma niya ang pag-donate ng thirty million pesos sa twenty twenty-two campaign ni Senator Chiz Escudero na una na ring inamin ng dating S P. Ang may-ari ng Q M Builders na si Alan Quirante hindi pa nahalukay ang kanyang mga koneksyon. Pero sa isang Reddit post ng isang user na Moist Survey one five five nine, inisa-isa nito ang mga ugnayan ni Quirante at ng kanyang pamilya. Sa kanyang post, pinakita ang larawan ng kasal ng anak na lalaki ni Quirante, kasama si Senador Raffy Tulfo na ninong ng mga kinasal. Ibig sabihin, kumpare ni Senador Raffy ang may-ari ng Q M Builders. Ang anak ni Quirante ay isa ring kontratista gamit ang kanyang kumpanyang Adamant Developmental Corporation na nakakopo ng forty-eight million peso project sa Argao, Cebu nito lang June twenty twenty-five. Ang kapatid naman ni Senator Chiz na si Det, na kinatawan ngayon ng Sorsogon First District, ay nakapangasawa ng isang negosyanteng Quirante na nasa cosmetics business. Isa pang larawan ay kasal ng isang John Leven Quirante, kung saan kasama nila si dating Senator Bong Revilla at sinasabing present din daw dito si nooy D P W H Secretary Mark Villar.
Ang kumpanya ni John Levin ay minsan nang nakakuha ng forty-eight million pesos na kontrata sa D P W H noong twenty twenty-four. Isa pang Jonathan Quirante ang nakitang kasama sa larawan, si dating Cebu Governor Gwen Garcia, sa pagbubukas ng kanilang hotel. Ang construction company ni Jonathan ay naawardan ng ninety-six million pesos na kontrata ng D P W H noong twenty twenty-three. Magkakasama naman sina Davao City Acting Mayor Basti Duterte, Mayor Junard Ahong Quirante Chan at Marino Party List Representative Sandro Gonzales na V P ng Ulticon Builders. Bukas ang Bilyonaryo News Channel para sa panig ng mga nabanggit na politiko at individual para sa kanilang panig. Para sa Agenda, Dexter Ganibe.
Okay, okay. Mao ni mga higala ni maong report sa Bilyonaryo Channel, ha? Kung atong matan-aw, mga suking tigpaminaw, dunay mga na-mention dito mga senador, mga congressman na apil pos Gwen. Ah, unya kini ni ang ah, medyo wa man, so kung ikaw panalitan senador ka o congressman ka nga kini ni ang apil-apil ka ni mga ani, maningkamot din kang malinya gyud ka sa administrasyon. Pakita gani ka gamay nga murag ni simang-simang kaninha nga murag dili ka uyon sa mga agenda dire na delikado kayo. So mao kana, mahigala, nga kung makabantay ka, paspas kay mo jump ship ni mga congressman daykon. Labi na og duna, mahigalay, mga issues na daan, inig-ingon nga kinsay gamhanan sa Malacañang, adto gyud kadayon. Ah, tanawa ko ni, og dunay change of leadership anay by twenty twenty-eight, kining mao mga congressman maayo kay nimo dag pasipsip na po sa sunod. Sa mao ni atong ha, Koko Pimentel maoy Senate President pag twenty sixteen to twenty eighteen. Nipuli niya si Vicente Sotto twenty eighteen to twenty twenty-two. Kini si Migz Zubiri day, dili na twenty eighteen kay twenty twenty-two na ni, twenty twenty-two to twenty twenty-four. No, gipulihan sa Chiz Escudero o karon si Chiz gipulihan sad, mahigala, ni uh, Vicente Sotto, no? Now, mao ni, mga higala, nga kini ni ang uh, sitwasyon, no? Okay, si Koko Pimentel, mga kaigalaan, nahimong Senate President hasta ni Tito Sotto nahimong Senate President. Busa kung moingon si Tito Sotto, imbestigaron ang time ni Duterte, i-appeal sa imbestigar. Kay siya may Senate President ng twenty eighteen to twenty twenty-two. Wa way santuhon, ligsan ang maligsan. Mao na importante. Ha? Kay lisod man kayo og lahi ang direksyon ani kalakiha. Mura man mga higala og niya investigasyon investigasyon pero medyo doon na mahigalay pagdapig-dapig. Mao na nakalisod ha karon dapita. Kay kung dunay dapig-dapig ang investigasyon, mahigala, ang mga tao baya daling makadetect. Kanang sa lower house daling makadetect.